Stress ka dyan? <laughs> Ay, gusto na niyang lumabas. Binigyan ko siya ng macaroni, guys. Gusto-gusto, naubos niya yan, oh. Tingnan mo yung pagkain niya, oh. Yan ang pagkain niya. Yung pagkain niya, guys, mga ganyan. Yung pasta ba, yung macaroni. So, ganyan lang yan siya. Gusto mo nang lumabas? Ha? Kulong siya, kulong. Gusto mo lumabas? Oh, sige, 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 sige. Oy, gusto-gusto na niyang lumabas. Oops, hindi pwede. <laughs> Oh, kasi pag ano kita, pakawalan kita, magtatae ka dito. Magdudumi-dumi ka, di ba? Oh, ayan lang. <laughs> Hindi siya makalabas, guys. Ayan, gusto niya lumabas. <laughs> Hala, pinarusahan ba kita, loves? Ay, naku. Ayan. Ala! Aray, tinuka na niya yung kamay ko. Buwang ka. <laughs> Tinutuka na niya yung kamay ko. Hmm. Hmm. Tukain niya yung kamay ko. <laughs> Maipit ka ngayon. Tingnan mo lang, alo. Hmm. Say hi. Na, oopsie. Hindi ka makalaya. Sige daw, buksan mo daw. Buksan mo daw mag-isa. Sige daw, hayaan daw kita. Kung marunong ka ba niyan? Sige na, tulak mo. Tulak mo na kasi. Nigal-, nilagay ko lang siya dyan, guys, kasi sobrang init. Grabe ang init sa labas. Kanina pinaliguan ko na naman siya. Ayan. Come out. Gusto na niyang lumabas. Magdudumi kasi siya. Magtatai siya. Agoy, <laughs> tutukain niya yung kamay ko. Aray, aray. <laughs> Aray, sabi niya, bakit hindi mo ako palayain?